Wow, ang laki ng kahon! At ito ay isang regalo. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Ang astig na robot. Paano kaya ito buksan? Hindi talaga ito gumagana.
Mga tao, tapos na kayo.
Wow! Kailangan nating magtago. Bilisan ninyo, lahat. Vivian, umalis ka sa bintana. Iligtas mo ulit ang sarili mo.
Sige, tingnan natin. Saan nagpunta ang lahat?
Wow, sa tingin ko ligtas na tayo. Pwede tayong magtago dito sa mga kahon.
Oo, kailangan talaga nating magtago.
Napaka-inosente ng mga tao. Kailangan natin ng angkop na kasangkapan. Pwede na ito.
Naku, sa tingin ko naramdaman niya ako. Kailangan kong tumakbo ng mabilis. Oh, walang nakapansin sa akin. Kailangan ko ng masisilungan.
Ay dati hindi ka gusto ang mangyarong iti. Mahahanap ka yung lahat. Andiyan masasabi mo diyan. Nom, nom.
Oh, hindi. Pakiusap. Huwag mo akong saktan.
Oh, sandali. Isang bulaklak. Para sa'yo ito.
Hindi. Natalo ka na.
Talo na.
Oh, malapit siya! Naririnig ko ito! Kailangan kong tumingin! Mahahanap niya ako at kakainin! Tulungan mo ako!
Ano ito? Kailangan kong tingnan ang kahon na ito. Ano ang nasa loob? Pumipili ng kasangkapan. Ayos.
Kamusta?
Anong nangyayari?
Oh, tama na! Suko na ako! Nagbibiro lang ako!
Mga problema. Mga problema.
Oh, kailangan kong tumakbo! Nasaan ito? Eh, hindi ko alam! Oh, sandali! Alis na siya! Oh. Oh. Kailangan kong maging tahimik.
Hoy! Hoy! Dito! Lumabas ka na!
Nandyan pa rin ito!
Shh! Kumalma ka! Huminga ng malalim at sumunod ka sa akin.
At sino ang nandito?
Maglalaro na ako sa iyo ngayon. Magkakaroon tayo ng paputok. Oo, malapit na itong mangyari.
Umaasa akong handa ka na.
Kamusta? Ha? Nahuli kita? Mukhang iyo na yon. Tuloy na tayo.
Wow! Walang tao. Pwede tayong magtago dito.
Sigurado ka ba? Kalokohan yan. Saan ako magtatago? Oh, magandang lugar yan.
Magtatago ako sa likod ng puno. Hintay! Pero kailangan kong maging puno. Magdagdag tayo ng kaunting panlilinlang.
Magmadali kayo, lahat. Kailangan natin ng magandang taguan. Oh, ano ang gagawin ko? Hihiga na lang ako dito.
Sinan Queen Kinat Wise and Mahrap.
Ang lapit niya. Natatakot ako. Naku, hindi.
Narinig ko ang isang bag. Tingnan natin kung sino ang nandito. Malapit na. Gamit ang aking espesyal na kapangyarihan.
Nahuli kita, insekto.
Naririnig ko siya. Oh, nandito na siya.
Kakaibang pakiramdam. Halos maubos na ang aking baterya. Kailangan kong mag-recharge. Medyo maginhawa dito at malapit ang saksakan. Kumain muna tayo ng kaunti at magpatuloy.
Oh, sa tingin ko nakatulog na ito. Tingnan natin para makasiguro. Ang swerte ko, panahon na para tumakbo.
Ano ang nangyayari? Nasaan ako?
Ah! Oh!
Akala mo ba matatalo mo ako? Hindi ito gagina. Hindi gigina. Nasaan ang iba?
Hindi ako makahinga! Halos mabulunan ako. At ano yang amoy na yan? Parang babahing ako. Naku!
Naririnig kita. Hindi pa lang kita nakikita. Mahahanap ka na ngayon. Pinipili ang tamang kasangkapan. Taas ang kamay. Taas ang kamay.
Wow! Oh, hindi ko inaasahan yon.
Hi! Matagal na mula nung huli.
Huwag! Huwag mo akong hawakan! Wow! Sa tingin ko nakatakas na ako at narito ang isang bagay na kawili-wili.
Magiging elektrisista muna ako sandali.
Sino sa tingin mo ang sarili mo? Akala mo hindi kita mahuhuli? Ayan na.
Ahoy, mga kaibigan!
Astig!
Tanggapin ang pagtakas.
Magaling! Ayos na siya ngayon!
May naisip ako. Patayin natin ang kandila. Hi, ako si Tracy. Maging magkaibigan tayo.
Wow! At ano ang mga pindutan na iyon? Kailangan nating suriin ang lahat. May laro ng taguan dito. Sige, tara na.
Magtago ka kung kaya mo. Magsimula na tayong maghanap.
Wow! Ang pool!
Nakaisip ako ng magandang ideya. Magiging beanbag chair ako. At paano naman ako?
Hindi nila ako makikita dito.
Sa tingin ko, kailangan ko ng mas magandang taguan. Ugh, ang baho ay kakilakilabot. Ah, pero wala akong pagpipilian. Wala nang ibang mapagtataguan. Ugh.
Paparating na ako. Nagtataka ako kung nasaan ang lahat. Hindi malinaw, hindi malinaw. Ano ito? Tingnan natin.
Nakita niya ako!
Masaya rin akong makita ka. Heto, munting regalo.
Oh, salamat, Ginong Robot. Mahilig ako sa Chupa Chups.
Ang lapit niya.
Gagamit ako ng kaunting daya.
Maglakad-lakad ka, kaibigan ko.
Oh! Oh! Tulungan mo ako! Tulungan mo ako!
Oh, hindi patas yun. Hindi ako naglalaro ng ganyan. Oh, salamat.
Huwag kang malungkot. Ayos lang ang lahat.
Wow, hindi pa niya ako natatagpuan. Nasaan ka, robot? Well, ang huling container. Ang bigat! Hindi, sandali. Uuwi na ako. Hoy, dito. Tulungan mo ako.
Hindi ito gumagana.
Hoy! Robot! Halika sa amin! Tulungan mo kaming ilabas ang kaibigan namin mula sa kahon na ito!
Wow! Ha! Kalayaan sa wakas!
Narito ang isang pabuya.
Salamat! Ang galing! Ayan na, mga babae.
However, if you certain, I like you video so you take my one and comment as rebels and like color ang mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits tayo soon. Paalam.